Naulit na naman ng nakaraan. Sinasakal na ulit ang aking bayan. O Pilipinas kong mahal, sabihin mong mali ako, pero nung pinaslang ang mga bayani mong sina General Luna at Andres Bonifacio, di ba Pilipino ang may gawa nito? Pansinin mo ngayon, inuusig na naman ng lumalaban sa pamahalaan, umaalulong ang boses ng mga taong inaapakan ng karapatan at nagbubulag-bulagan ang mga tagahanga ng pinuno ng bayan. Pero ako, alam ko at sigurado akong binuklat ng muli ang libro ng kasaysayan dahil noon pa man, hindi naman gobyerno ang kalaban kundi ang mga taong umaabuso sa kapangyarihan ng upuan. Kaya kaibigan, sa dami na ng namatay, napatay at pinapatay pa, paano mo nagagawang magbingi-bingihan kung dinig na dinig na ang katotohanan? Gising na. Masyado nang masarap ang tulog mo.